Hello! Good afternoon, good morning po sa inyong lahat. So, kumusta tayo mga kapatid? Kumusta ating mga buhay? Alam nyo, ito ay gusto kong i-share sa inyo kasi medyo maaga tayo ngayon. Ang duty natin is alas tres pa lang ng hapon, pero nandito na tayo alas dose trenta. Nagawa na natin yung mag-renew tayo ng mga license, yung ating mga health card, et cetera. At saka nag-, nakuha na natin yung ating medication ng isang buwan kasi magbabakasyon nga tayo. So anyway guys, ano nga ba yung sikreto ng isang Kristiyano? Yung Kristiyano, yung kilala niya ang Panginoon. So let's say, nung hindi pa tayo nakakilala sa Panginoon, let's say, noong ako, nung hindi pa ako nakakilala sa Panginoon, kung merong mga bagay na hindi ko nagugustuhan, lumalaban ako. Gumaganti ako. Hindi ako titigil hanggang hindi ko siya magantihan. Yun, nung ako ay hindi pa nakatanggap sa Panginoon, yung hindi pa ako binago ni Lord. So, sa madaling sabi, ako ay walang pasensya sa kapwa. Kung ano ang ginawa mo sa akin, babalik sa'yo. Ganon. Yung mga lintik lang ang mga walang ganti. Yung ba, mga ganon. Yun ba? So, i-bash niyo ako guys. Mag-comment kayo dyan sa baba kung meron kayong gustong i-comments. Uh, meron kayong mga katanungan, sasagutin ko. I-comment nyo lang dyan guys. So, correct me if I'm wrong. Kasi gusto kong i-share sa inyo itong aking nararamdaman ngayon. So, noong hindi pa ako nakatanggap sa Panginoon, yung hindi ko pa kilala ang Panginoon, nagsisimba ako ah, gabi-gabi doon sa simbahan or kaya umaga o kaya any church o kaya tuwing linggo ako ay nagsisimba. So, pagkatapos ng simba, uuwi ako. Pagdating sa bahay, the same behavior, the same attitude, away dito, away doon. So, ako ay isang ina ngayon, may dalawang anak, may isang apo, at may isang asawa. So, i-bash niyo ako guys kung meron kayong mga hindi nagustuhan. So, nung hindi pa ako nakakilala sa Panginoon, yung mundo ko parang magulo, yung mabigat, yung para ang daming problema, para ang hirap lutasin ang problema. So, hindi ako makamove on. So, hanggang sa yun, napapaaway, o kaya maraming gulo, o kaya hindi ako mapakali, wala akong peace of mind. So, pag ganitong mga topic, pagka may mga nagba-Bible study, parang aware ako yung nagtatago ako, ay baka gawin nila ako mananalangin ako. Takot ako, hindi ako marunong manalangin. Ganon ang nasa isip ko noon pagka nung hindi pa ako nakilala sa Panginoon.
Yung may nagyaya sa akin, mag-Bible study tayo, parang sabi ko, ang corny. So sabi ko, ano ba yan? Sabi ko, parang ayaw ko. So, though ako ay nagsisimba ha, nagsisimba ako every Sunday. Tapos yung meron kaming uh, devotion doon sa bahay noong natandaan ko when I was three years old. Yan, three years old pa lang ako noon kasi ang pamilya namin is a Christian family. So, meron kaming lola na missionary, meron kaming pinsan mga pastor, meron akong mga pinsan na mga diakones, yan mga yon. So, kasi hindi pa nga ako tumanggap, no. Hindi ko naintindihan yung Bible. So, wala ako naintindihan. Maski babasahin ko ang Bible, hindi ko rin naintindihan. Kasi nasa kadiliman pa ako. Lahat sa akin negative, mga ganyan. So, sa madaling sabi, ngayon at ako'y tumanggap na, nung ako'y college na merong nagyaya sa akin doon sa isang church ng Born Again Christian. Yung Born Again Christian na yon, at pinatanggap nila ako, inexplain nila sa akin yon Born Again Christian. Di tumanggap ako, nanalangin ako, nilublob ako sa tubig, so na born again ako as a Christian. So tinanggap ko ang Panginoon. Tumanggap ako sa Panginoon yung time na yon when I was, uh, I think, um, I was young. Nasa college pa lang ako noon. So, noong nabaptize na ako, medyo nabago yung aking pananaw. So, yung magbabasa ako ng Bible, hanggang sa ako'y nag-abroad na sa Hong Kong, dala-dala ko na yung Bible. So, nagbabasa ako doon sa airplane, pag ako'y nagta-travel. So, medyo nababago na yung aking pananaw. So, nagiging maayos na yung aking pagbabasa at naiintindihan ko na ng konti nung pagtanggap ko siya. Kasi hindi ibig sabihin pag tinanggap mo na is uh, nabago ka na agad. So, parang tanim yan na itinanim mo sa lupa na bubuhusan mo ng tubig para mabuhay, bubungkalin mo yung lupa para i-cultivate mo para maging healthy yung paglaki. Ganyan din sa sa buhay ng isang Kristiyano. So that time, nag-abroad na ako sa Hong Kong, nakatagpo ako dito sa church ng Methodist International Church sa Hong Kong. And then naging active ako sa church doon sa kay Pastor Jess Panoon, Jesus de los Santos. Doon naging active ako doon. Sabi niya sa akin, napapansin ko na ikaw ay uh, active, active dito sa church, sa mga gawain sa church. So do, umattend ako sa mga lahat ng mga gawain. So ayun.
doon ko napansin na yung pagtanggap ko sa Panginoon is unti-unting nababago. So, di, nandun ako sa Hong Kong. So, ganun pa rin. Nakiki-attend ako sa mga sa mga gawain sa church. So, yung pag-Bible study, hindi na rin uh, bago sa akin. So, medyo naintindihan ko na ng kaunti. And then, nagpunta na ako dito sa Canada. So, nagsimba ako sa mga, sa G I L din. Merong maraming nga church na napuntahan ko dito. Mga isa, dalawa, tatlong lipat yata ako sa church. Kasi hindi ko matagpuan yung talagang gusto ko na yung um, pagtuturo ng kung paano tumanggap sa Panginoon, yung pag-accept. So, siguro nagpa-baptize ako ulit dito sa church namin ngayon, which is the Heaven of Worship na dito ako na-bless. So dito, uh, inalagaan ako as a baby Christian. Uh, kung ako man ay minsan natutumba, bumabangon, matutumba, bumabangon, mga ganon. So, sa madaling sabi, nagpa-baptize ako ulit as a Christian. So, in-explain sa akin kung paano tumanggap sa Panginoon. So, mababago ka. So, sabi nga doon sa John three sixteen na, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have an everlasting life. Sabi niya doon sa John three sixteen. Ayan ang palagi kong uh, sinasabi. Yan. So, meron kang buhay na walang hanggan. So, ayan, in-explain sa akin yan. So, naintindihan ko. So, nagpabaptize ako ulit, nagpa-rebaptize ako ulit. Hanggang sa naging one hundred one percent na naintindihan ko talaga yung uh, born again Christian, na pagtanggap sa Kanya, yung, yung mga kasalanan mo, uh, wala na yun uh, kasi pinatawad ka na ng Panginoon. Kasi every one of us is not clean and every one of us is a clean, uh, uh, sinner. So, if you accept Jesus Christ as your personal Lord and Savior, and then magpabaptize ka sa Uh, they immerse you in the water, kasi, kasi meron yung symbol, meron yung merong meaning yun sa Christian, guys. So, aalisin yung paglubog mo sa tubig, yun yung kasalanan mo, tas i iaon ka, ibig, ibig sabihin yun is a new life in Christ, the old is gone, mga ganun. So, nagpapasalamat ako sa buhay ng aking mga kasamahan dahil uh, they allow me, they allow me, they teach me. So, dinisciple nila ako hanggang sa ako ay lubusang naandun na sa church na nagsisimba, nakikijoin sa kanila, kung ano man yung gawain. At saka, ang lagi kong gustong uh, binabasa is yung mga ganito. Yung Passport for Healing, yung the Bible, the Word of God. So, meron akong i-share sa inyo tungkol dito sa Dito sa Deuteronomy thirty twenty, to love Yahweh your God, to obey His voice, and to cling to Him. For He is your life and the length of your days, that you may dwell in the land which Yahweh swore to your fathers, to Abraham, to Isaac, and to Jacob, to give them. God will lengthen the days of my life with perfect health and strength. Amen. So, o, di ba pag magtiwala tayo sa Panginoon, nandyan palagi sa atin si Lord. Yung verse na, trust in the Lord with all your heart, with all your soul, with all your mind, and don't lean on your understanding. Ano bang ibig sabihin nun? Yung magtiwala tayo sa Panginoon, ano man yung pagsubok na dumarating sa buhay natin, araw-araw, ano man yung problema natin sa pera or sa health or sa relasyon or sa relasyon natin sa uh, ating mga anak, sa mga kamag-anak, sa mga kaibigan, sa spouse, everything na uh, pinagdadaanan natin. So, we always, we need to trust the Lord. Yan. Trust natin yung buhay natin sa Kanya na siya yung gagawa ng solusyon. So, when we pray, don't doubt. Do not underestimate the power of prayer, sabi nga doon sa banal na kasulatan. So, kailan natin trust Him with all our heart, with all our soul, with all our mind. So, pag itrinas na natin sa Kanya, hayaan mo na si Lord ang kikilos. Yun. So, para maiwasan natin yung yung ma-stress sa buhay, kasi karamihan marami, maraming na-stress, especially dito sa Canada. Maraming nadidepress kasi hindi nila ma-overcome yung kanilang mga stress. Parang nababaliw nila sila. Na, naranasan ko rin minsan yan kung hindi ko hindi ko hindi ko ma-overcome yung aking stress, yung aking pinagdadaanan, parang ako'y mababaliw. But it because the love of God, nandyan si Lord, kasi I trust Him. Itrinatrust ko sa Kanya lahat yung aking mga iniquities, yung aking mga kahinaan, yung aking mga problema na hindi ko kayang isolve by my own. So si Lord, binibigay ko sa Kanya, Lord, ikaw na ang bahala, ikaw na yan ang, uh, I'm just waiting for the result. And then, so this is in the process. So hindi man binigay ni Lord ngayon, yung hinihingi mo, yung panalangin mo, hindi naman yun binibigay kaagad. It's in the process. So huwag kang magdamdam, huwag kang magtatampo kay Lord na bakit naman yung hiniling ko, yung Panginoon, yung aking panalangin, hindi mo naman sinasagot. And then, you have to trust the Lord na kung meron ka hinihingi, hayaan mo siyang magbigay ng solusyon kasi nandyan lang yan. Hinahintay lang niya yung pagtatrust mo sa Kanya, yung pagtitiwala mo sa Kanya. Amen? So, itrust, i-trust niyo lahat sa Kanya. So, ibas niyo ako guys, kung meron kayong mga question dyan.
Ilagay nyo lang yan sa comment box, sasagutin ko lahat ang iyong mga katanungan. So, ang aking solusyon sa aking mga problema ay ito. Yung Bible. Ito yung hawak-hawak ko palagi pag ako nagtatrabaho. Nakabulsa sa akin yan. Nandito yung mga salita. So, every time na ako ay may vacant, meron din akong binibigay na time para kay Lord. Hindi na lang puro reels, no? Hindi na lang puro labas, hindi na lang puro happy-happy. So, sa twenty-four hours, kailangan meron ka ding time para kay Lord. Kasi if you love the Lord, Jesus Christ, and then you have time with Him. So, ibigay ko lang yung na-share sa akin ni Pastora doon sa church, yung uh, doon sa sermon na ito, itong palad mo. So, if you prioritize Jesus, itong thumb, ito ay yung si Jesus, si God. Kung unahin mo si God, ito. Pero, ang pangalawa is yung spouse. Ayan. Ang pangatlo is yung children. Ang pang-apat is yung work. At ang panglima, ito, is yung friends. Okay? Now, kung hindi mo priority si God, maging ganyan. So, down si God. Ang una mo is friend. Yan ang priority mo si friend. Okay, unahin mo yan. Hindi mo na yan pinaprioritize yung asawa mo. Kasi ang pang-apat mo ng prioritize is yung work mo. Unahin mo na yung work mo. So sabi mo, oh, busy ako, hindi ako magtatrabaho ngayon kasi meron akong part-time, busy-busy ang trabaho ko, marami akong mga trabaho, babayarin, blah, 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 yan. So, tinuruan tayo ng Panginoon na magtiwala sa Kanya. So, kung ang prioritize mo is yung, yung, yung friend mo, and then, ang pangalawang priority mo is yung work mo. Ang pangatlo is yung kids mo, yung children mo. Yan. At ang pang-apat is yung spouse mo. Ang huli na si God. Okay? So, but, if you prioritize God, Jesus Christ, siya ang una. Oh, nasa taas siya. God, spouse, ito ang spouse. Okay? Ito yung kids, children. Ayan. Ito yung work. So, huli na yung friends. Okay? So, yan yung diagram. So, so mahal natin ang Panginoon, so unahin natin siya. Okay? Ang pang ang unang-una is yung asawa natin. Ang pangalawa, unang-una si God. Pangalawa yung asawa. Hindi hindi prioritize yung asawa. Na, number two lang yan si asawa. Kung talagang ikaw mahal mo ang Diyos, so unahin mo si Lord. Lahat ng gagawin mo, siya ang una. So alam nyo ba yung taong manalangin, maka-Diyos na tao? Lagi niyang sinasambit sa bunganga niya yung Diyos, yung God, yung Lord. Sa lahat ng post niya, nandyan palagi si Lord. Okay? Kasi inuuna niya si Lord bago yung iba.
Nagigets nyo, guys? So, makikita nyo ang buhay ng isang tao kung ito ay makadiyos o hindi. Kasi sa pamamagitan ng pananalita niya lang niya, nandoon na yung Diyos, nauunan lang si Diyos. Okay? So, kung tayo ay nagsisilbi at kung tayo ay makadiyos or tayo ay Kristiyano, kung nasa atin na ang Lord, isinasabuhay na atin ang kanyang salita, so nawa makita sa atin yung gawa ni Lord, yung mga, yung, see, uh, because God is a good example, right? So, siya yung ating halimbawa na lahat ng anak niya dapat ay ganun. Now, tayo mga Kristiyano na nakakilala na sa Diyos, marami tayong mga kailangan na ituro doon sa mga kaibigan natin na hindi pa nakakilala. So tayo magtuturo sa kanila kasi hindi nila alam, nasa kadiliman sila, hindi nila alam yung ating ginagawa na nas tayo ay na-save na, tinanggap natin ang Diyos, we are saved by God, we accept Jesus Christ, our personal Lord and Savior, so we are saved. So, but this save, kailangan dan na we have to, because faith without work is dead, right? So, yung ating faith, kailangan natin uh, i-cultivate. So, ano ba yung mga i-cultivate? So, yun na nga yung i-prioritize natin si Lord, kung anong gawain niya, yung magbigay tayo, yung ating mga ikapo, yung ating mga buhay, kung ano yung kailangan natin ibigay sa church, ipanalangin natin ang church, ipanalangin natin ang mga members, ang mga leaders, magbigayan tayo, love your neighbor as you love yourself. Yan, yung mga ganyan. Sa labas pa lamang, sa labas pa lamang, kung saan-saan ka naroon, makikita na ang Diyos sa iyo kung the way how you treat people, you have to love your your neighbor as you love yourself. Hindi yung sarili mo lang ang iniisip mo. Ganun po ang uh, mga Kristiyano, guys. So, marami kong gustong i-share sa inyo. So, i-bash nyo lang ako, guys. Libre yan ang pagbabas nyo sa akin. Mag-comments kayo dyan kasi ito lang ang maganda kong i-share sa inyo. Kung paano ako binago ni Lord. Ayan. So, nagpapasalamat talaga ako sa Kanya kasi alam ko na the work of the Holy Spirit is working in me. Kasi I, I, I allow Jesus, I allow Him, I allow Him to, uh, I allow Jesus to mold me, to use me according to His will. So, ako ay nagpapasalamat kasi ma-evangelize ko yung aking pamilya, unang-una ang aking mga mahal sa buhay, yung aking mga first degree, second degree, third degree cousin, yung mga second generations. Ayan, maski isang butil lang na parang mustasa ang maitanim sa'yo, is magagamit mo yan. Maganda yan sa isang pamilya na mayroong nakakakilala sa Panginoon. Kasi nowadays, revelation will come if we don't know the Lord Jesus Christ as Lord and Savior na siya yung naglik naglikha sa atin. And then, do you know that the John three sixteen said that for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe in Him will have Eternal life, yung buhay na walang hanggan. Di ba? Ang ganda yung pangako niya doon sa John three sixteen. So, iyan ang pag-aralan nyo, iyan ang isaulo nyo, John three sixteen, basahin ninyo. At saka marami ba doon sa salvation, maraming pattern yun sa salvation. Nandoon yung pagtanggap siya, yung pinata- pinatawad ka na, yung ilulubog ka sa tubig, and then we need to be the fishers of man. So, tayo yung magpi-fishers ng, ng tao na dalhin natin sa sa kanyang bahay, panambahan, no? So, yun ang magandang yun ang magandang binigay ng Panginoon sa buhay ng mga taong tumanggap sa Kanya, kasi yung bunganga natin hindi na hindi na yung mga, alam ko yung iba pag nagsalita meron palagi yung ina. Yung alam mo yung palaging nandyan yung ina, alam mo na yon, yung pag nagsalita yung may ina. So at tapos pagka nagjo-joke, alam mo yung ano yung sa bunganga talaga, siyempre ako ako din minsan ko, kaya tinatapik ko yung bunganga ko minsan kasi nakakapagsalita rin ako ng mga salita na yung may ina. So kaya sabi ko, Lord, alisin mo yan. So yun, kung yung mga yung mga ganun nga na yung kung tayo nga na naisalba na, naisave na, is nakakagawa pa tayo. How much more yung mga taong hindi pa nakakatanggap. So nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi ayun nga, bigla niya akong binago talaga ni Lord. So wala nang wala nang makapagpipigil sa akin na ako ay magpatuloy sa Panginoon, anuman ang pagsubok sa buhay, ako ay babangon. So sana, sana kayo din mga kapatid na nakarinig nito, sana meron kayong napag-aralan, natutunan sa akin. I-message nyo lang ako sa Messenger o kaya din sa baba. Hindi ako yung mahirap taong kausapin. Kaso lang, kung meron kayong may message na hindi naman about sa God at hindi ko nasasagot, pasensya na lang po kayo. So, I'm a friendly person and I'm willing to help you guys when it comes to salvation. Just let me know. So, maraming salamat po sa pagsuporta nyo nga pala sa aking channel, sa aking Facebook, sa aking profile, na gagawin ko yung aking makakaya na makatulong ako sa inyo. So, again, ang sinasabi ko sa inyo, ang sandata ko ay ito. Ito lang yung makapagbibigay uh, sa akin ng mga good words, yung mga uh, words na about God, na mga Christian, mga religious, mga ganon, na gusto kong i-share sa bawat isa. So, I allow Jesus Christ to use me for all the people na mai-share ko rin sa kanila yung salita niya, na makatanggap din sila, na mabaptize din sila, na tumanggap sila, na maging Kristiyano sila. So, yun guys lang po ang aking masasabi. So, iiwan ko sa iyo itong Itong uh, salita niya dito na ang sabi niya dito na Proverbs four twenty twenty-three says, "My son, attend to my words. Turn your ear to my sayings. Let them not depart from your eyes. Keep them in the center of your heart, for they are life to those who find them, and health to their whole body. Keep your heart with all diligence, for out of it is the wellspring of life." The word of God, the Bible says, is life unto those that find them, and health to all of their flesh. Job said, "I have esteemed your words more than my necessary food." David wrote, "To my word, O Lord, is a lamp unto my feet and a light unto my pathway." Peter said, "The flower may fade and the grass shall wither, but the word of the Lord shall stand forever." Amen. Here Solomon said that the words of God are life and health, or literally that the words of God bring healing to your body and give you eternal life. It was with the word that God spoke the entire creation into existence. And God said, "Let there be light." And God said, "Let there be a firmament." God said, "Let the waters be gathered together." And God said, "Let the earth bring forth grass." And God said, "Let the waters bring forth abundantly." And God said, "Let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over all the earth and all that dwells within." Amen. It's all His word, and God said, "My son, attend to my words, incline your ear to my sayings, do not let them depart from your eyes, and keep them in the midst of your heart." God told Joshua, "This book of the law shall not depart out of your mouth, but you shall meditate therein day and night, that you may observe to do according to all that is written therein. For then shall thou make your way prosperous, for then shall you have good success." You may find a way to have temporary success in this earth, but the only way that we will ever have what the Bible considers to be good success is when we observe to do all that is written within the covers of His Word. Two Timothy two fifteen says, "Give diligence to present yourself approved by God, a workman who doesn't need to be ashamed, properly handling the word of truth." Amen. So, iyan lang po ang aking maiiwanan sa inyo mga kapatid. So, sana po guys, na-bless kayo at nakatulong ako sa inyo. So, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat and see you next time. Thank you for watching. God bless.